Hello po! Once again, welcome na naman po sa ating YouTube channel. So, ito na naman po ang iyong Shynasha Vlog. So, since na nagbablog tayo at nagsishare tayo ng mga ideas, of course, samantalahin ko na rin yung opportunity na batiin kayo ng happy, happy Sunday. Lalo-lalo doon sa mga subscribers at sa aking mga viewers. Ayan, so maraming maraming salamat po sa palaging pagpunta sa aking YouTube channel. At nagpapasalamat din po ako sa mga bagong subscribers na nakadiscover ng aking YouTube channel. At salamat sa 4,000 subscribers. Ayan guys, so 4,000 subscribers na rin po tayo. And then marami po tayong pwedeng i-share na mga knowledge at kaalaman patungkol sa ating araw-araw na buhay. Ayan, so as a content creator, it is my duty and responsibility to share my knowledge and ideas and experience, lalo-lalo na doon sa mga aking viewers at sa aking mga subscribers. So since na nag-share na naman tayo ng mga ideas at mga kaalaman dito sa ating YouTube channel, kailangan din po natin ng control or self-discipline pagdating sa pagmamaneho ng ating mga sasakyan, whatever, kung ano man yung mga sasakyan na ita-drive natin sa pang-araw-araw na buhay. Ang content natin talaga ngayon guys is that paano natin iwasan ang aksidente sa daan. So kung ikaw ay isang driver, ito yung mga bagay na dapat nating iwasan at hindi natin talaga pwedeng gawin, lalo-lalo na doon sa mga nagmamaneho na katulad ko. Yung mga bagay na do's and don't or dapat nating iwasan kapag tayo ay nagmamaneho. So, number one, syempre, I'm sure alam niyo naman to. Number one, of course, para maging ligtas tayo sa pagmamaneho, kailangan kung masama ang pakiramdam natin, huwag muna tayong tumuloy sa ating paglalakbay or pag-alis. Or kung meron tayong mahalagang lakad, kung hindi okay yung pakiramdam natin, huwag muna tayong tumuloy or umalis. Kung masama ang pakiramdam natin, mas maganda na tayo ay magpahinga na lamang. And then of course guys, yung pangalawa, bawal din po talaga mag-drive ng nakainom. Siyempre, alam na naman po yun. So, kung meron kang balak na uminom, pumunta sa mga handaan, na alam mo naman na magmamaneho ka, kailangan meron kang disiplina sa sarili mo. So, moderation lang. Kung hindi mo naman talaga kasanayan na kung pupunta ka sa handaan tapos mapainom ka, so iwasan na lang natin yun. Much better na magpahinga na lang muna bago tayo umalis. Or tanggalin muna natin yung ating mga hangover. So, iwasan muna natin yung pag-iinom. And then yung pangatlo guys, ito yung talagang madalas na nangyayari bilang isang tao or bilang isang individual. So, iwasan mo magmaneho na ikaw ay stress. Ayun, so kung stress ka, marami kang iniisip, huwag ka munang magmaneho. Iwasan mo muna yon. As much as possible, ikalma mo muna yung sarili mo.
Tapos, pag naging okay ka na, maging kalmado ka na, saka ka mag-drive ulit. So, kailangan po talaga na bago ka magmaneho, kailangan in good condition ka talaga. Kasi isipin mo guys, pwede kasing ikaw yung makadisgrasya or ikaw yung madidisgrasya. So, yun po talaga yung iwasan natin, yung stress ka habang nagmamaneho. Kasi syempre guys, di mo maiwasan eh. Isip ka ng isip ng mga problema habang nagda-drive ka. Tapos, at the end of the day, hindi mo na alam na ikaw pala ay nabunggo na or ano bang tamang term? Nabangga. Yan. So, or nakabangga. So, yun, iwasan natin yun guys, yung too much stress. Number 4, yung mga bagay na dapat natin iwasan. Kasi ito yung usually nakikita ko sa mga nagda-drive talaga based on my observation and experience. Yung may hawak-hawak na cellphone, iwasan natin yung maghawak tayo ng gadget sa pagmamaneho. So, kung nagda-drive tayo guys, iwasan natin yung mga distraction, yung paggagamit ng mobile phones, naghahawak ka ng cellphone at nagda-drive. Iwasan po natin yun guys. So, para naman kahit papaano hindi tayo madisgrasya or hindi tayo makadisgrasya. At number 5 naman natin na dapat natin iwasan guys sa pagmamaneho is that of course yung puyat. Yung madalas to talaga nangyayari na yung ibang nagmamaneho, puyat sila, kulang sila sa tulog, basta-basta lang sila nagda-drive, na hindi nila pinag-iisipan yung mga ginagawa nila. Ang aim lang nila is that makarating doon or kumita. Bawal po yung ganun. So, kailangan in good condition ka po talaga habang ikaw ay nagmamaneho sa daan. Para maiwasan natin yung mga aberya, yung mga vehicular accident na hindi natin in-expect na mangyari. So, isa din po itong vlog na to dahil wake up call ko ito sa mga nagda-drive sa daan kasi lately marami pong balita na maraming aksidente sa daan. So, naisip ko po to yung vlog na to para naman kahit papaano maging wake up call sa inyo at maging aware na rin po kayo sa mga bagay na dapat natin gawin bilang isang driver. Ayan. So, yan. Iwasan yung pagpupuyat ha. Ayan. So, number 6, and of course, iwasan natin yung mga distractions. Ano ba yung mga distractions? Kapag meron kang kasagutan or mag-aaway kayo ng asawa mo or mag-aaway kayo ng jowa mo, yun po yung iwasan nyo guys, yung pagmamaneho na mainit ang ulo or hindi okay. So, iwasan nyo po yun. Yung mga distraction na habang nagda-drive ka, nagbubungangaan kayo ng asawa mo, nagsasagutan kayo ng jowa mo, yun po talaga yung dapat nating iwasan. Kasi yung focus natin, nawawala yung focus natin doon sa ating pagmamaneho. Kasi nag-iisip tayo kung paano tayo makipagbalitaktakan doon sa kausap natin. So ito po yung mga realidad guys na nakikita ko at based on my observation sa pagmamaneho po talaga. Guys, maging maingat po tayo sa daan at iwasan natin yung mga bagay na pwede tayong makadisgrasya. Kasi sinasabi nga sa kasabihan, di ba, regrets is always at the end. So, palagi nyong itatak sa isip nyo na ang pagsisisi ay palaging nasa huli. So, magsisi ka man, mag-regrets ka man, nagawa mo na yung bagay na yun, hindi mo na maibabalik. Sa pagmamaneho kasi, dalawa lang mapuntahan mo, either kulungan or sementeryo. So, yun yung realidad.
Kaya naisipan kong mag-vlog dahil nagda-drive din po ako and gusto ko pong i-share yung mga knowledge ko at yung mga experience ko patungkol sa pagdadrive.
In addition po sa pagmamaneho, dapat din po natin iwasan yung pakikipagitgitan or pakikipagsiksikan sa mga ibang rider or sa ibang vehicles. Kasi usually po, based on my observation, doon din po nag-start yung pagiging mainitin ng ulo ng isang driver at cause ng away. So, yun po yung dapat nating iwasan. As much as possible, maging kalmado lang po tayo sa pagmamaneho. At of course, magbigayan na lang. Yun. So, yun po yung dapat natin gawin. Kailangan magbigayan lang tayo pagdating sa kalsada para maiwasan yung mga nangyayari sa daan katulad ng mga nabalitaan natin. In addition po, dapat po talaga magsuot tayo ng helmet para meron tayong protection sa ating mga ulo. Yung safety gear, helmet, yun po yung pinakamahalaga lalo dun sa mga nagmumotor. And of course, doon sa mga vehicles naman po, huwag natin kalimutang mag-seatbelt. Dapat po talaga maging responsible driver po tayo sa daan at iwasan natin yung makadisgrasya tayo ng ibang tao para naman iwas aberya na rin po sa atin. Kasi syempre lahat naman po tayo ay naghahanap buhay. So ayaw po nating maabala. So based on my experience, yun po yung iwasan natin. So magiging responsible tayo at syempre isipin natin yung mga circumstances at yung maging consequence ng mga bagay na ginagawa natin kapag hindi tayo isang responsible na driver.
This is Shynasha once again at nagsasabi sa inyo na maraming maraming salamat sa pagpunta sa aking YouTube channel. Sana meron na naman po kayo natutunan ng content for today. So don't forget to subscribe at pakihit na rin po yung notification bell para kayo updated sa aking panibagong videos na i-upload. So naniniwala po ako sa kasabihan na kung kaya ko, bakit sa'yo hindi mo kakayanin? So kaya mo rin yun. So thank you so much sa pagpunta sa aking YouTube channel. God bless everyone. Thank you.